Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi khalaqa fasawwa, walladhi qaddara fahada. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ang lahat ng papuri na may kasamang pagmamahal at pagdadakila ay tanging sa dakilang lumikha lamang ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ako'y sumasaksi na walang ibang Panginoon na karapat dapat sambahin maliban sa Kanya lamang. At si Muhammad ang huling sugo ng Allah na ipinadala sa sangkatauhan upang magiging huwaran nila, gabay nila tungo sa kanilang kaligtasan mula sa mundong ibabaw hanggang sa kabilang buhay. Mga mahal na tagapanood at tagapakinig, meron po kaming maha- mahalagang bagay na nais ipagkaloob sa inyo sa programang ito. Ang paksa na napakahalaga sa buhay ng tao, na ito'y dadaanin natin sa patanong. Ang paksang ito po ay tumutukoy sa pagkatao natin. Bakit tayo nilikha? Bakit tayo nandito sa mundong ibabaw? Dumating na ba ang panahon na tinanong mo ang sarili mo, o ikaw na tao, kung bakit ka nandito sa mundong ibabaw? Naunawaan mo na ba ang layunin na kalakip sa iyong pagka, pagkatao? Napag-alaman mo na ba ang hiwaga na nakabalot sa iyong pagkakaroon? Napag-alaman mo na ba kung sino ang lumikha na siyang humubog sa iyong pagkatao? Mga katanungan na nangangailangan ng masusing pang-unawa at mataimtimang pag-iisip. Ganun din ang malinaw na kasagutan.
Tunay na kinakailangan nating malaman ang dahilan kung bakit tayo nilikha. Sapagkat nang dahil sa mga kadahilanan na kung saan nangangailangan lamang na alamin natin kung anong dahilan kung bakit tayo naririto sa mundong ibabaw. Pagmasdan mo ang iyong kapaligiran, kung paano ito nilikha ng dakilang lumikha, kung gaano ito kaganda. Tingnan mo ang kalangitan, kung paano ito itinaas ng walang pundasyon. At ang kabundukan, kung paano ito itinatag ng dakilang lumikha. At ang kalupaan, kung paano ito ikinalat. Tunay na napakahiwaga ng pagkalikha ng dakilang lumikha. Napakaganda. Mangyari ba na ang lahat ng bagay na nasa ating paligid, itong ating mga nakikita, mangyari ba na mga, ang mga ito ay basta lamang nagkaroon nang walang anumang layunin, nang walang anumang dahilan kung bakit ito nilikha? Tunay na nasa likod ng lahat ng nilikha ay merong kadahilanan. Merong layunin ito kung bakit nilikha ng dakilang lumikha. At lalong-lalo na tayo na pinakamataas na uri ng nilikha ng dakila, ng kataas-taasan, mas mahalaga ang ating pagkalikha. Mas mataas ang ating uri. Mas malalim, mahiwaga, na kung kaya nararapat lamang nating alamin ang layunin ng ating pagkalikha. Gaano kahalaga ang paksa na ating bibigyang linaw? Napakahalaga po ng paksa na ating tatalakayin. Kung bakit napakarami ang kasamaan na lumalaganap sa ating paligid. Napakaraming nalulong sa paggawa ng masama, pagsasayang ng oras. Ganun din, laganap sa ating kapaligiran ang nakawan, patayan, pangangalunya, at iba pa. Ganun din ang pagmamalabis, pang-aapi sa kapwa, ay talamak na sa ating lipunan, sapagkat napakarami sa mga tao ang hindi nila nauunawaan kung bakit sila nilikha, kung bakit sila naririto sa mundong ibabaw. At kapag napag-alaman nila ang dahilan ng pagkalikha sa kanila, dito natin mabibigyan ng solusyon. Dito natin magagamot ang sakit na lumalaganap sa ating lipunan. Sabi ng Allah sa maluwalhating Quran, Apahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turji'un? Inaakala ba ninyo, o kayong mga tao, o aking mga nilikha, na nilikha lamang kayo na parang laro lamang, walang kabuluhan? Tunay na kayo ay magbabalik sa amin. Tunay na lahat tayo ay magbabalik sa dakilang lumikha at tayo huhusgahan kung paano natin ginugol ang ating panahon dito sa mundong ibabaw, kung paano natin ginamit ang ating sarili, kung ito ba ay inilagay natin sa dapat nitong kalagyan o di kaya ay inilagay natin sa hindi dapat na paglagyan. Ngayon, ating aalamin ang kasagutan sa tanong na ating binitawan. At ang kasagutan, mga mahal naming tagapanood, ay nararapat lamang na manggagaling din sa kung sino ang lumikha sa atin. At ang kasagutan ay kanya ring ipinagkaloob sa atin. Sa maluwalhating Quran, ang huling, ang huling mensahe na ipinadala ng dakilang lumikha sa kanyang huling propeta at sugo na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, "Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hindi ko nilikha ang mga jin at ang mga tao maliban na lamang sa sambahin nila ako.
Napakalinaw na kasagutan na ipinagkaloob sa atin ng dakilang lumikha nang sa ganon hindi tayo maligaw. Nang sa ganon hindi tayo mahirapan na alamin ang nakakubling hiwaga na nakabalot sa ating pagkatao. Ito ang kasagutan na nilikha lamang tayo ng dakilang manlilikha, ang kataas-taasan, para lamang sambahin natin siya at wala ng iba pa. Ano ba ang ibig sabihin ng pagsamba? Ayon sa ating mga eskolar, kanilang sinabi na ang pagsamba ay pangkalahatang katawagan sa anumang bagay, maging ito man ay galaw o salita na kalugod-lugod sa dakilang lumikha, ito man ay lingid o hayagan, ito yaon tinatawag na pagsamba. Kaya't kung ano man ang ginagawa mo na sang-ayon sa dakilang lumikha, kalugod-lugod sa kanya, ito'y kanyang ipinag-utos o ito ay kanyang hinihikayat na gawin ng mga alipin niya, ito ay tinatawag na pagsamba. At ang pinakamainam na uri ng pagsamba na magagawa ng alipin ng dakilang lumikha ay yaong ibaba niya ang kanyang noo sa lupa. Yaong magdarasal tayo, yaong sasambahin natin siya na nag-iisa lamang, walang katambal. Hindi tayo sasamba sa sinumang anghel na malapit sa kanya o sinumang mga sugo na matakutin sa kanya o ano pa mang nilikha na walang kakayahan. Bagkus ang ating sasambahin lamang ang makapangyarihan, ang kataas-taasan, ang siya mismong lumikha sa atin, humubog sa atin, mula nung nasa sinapupunan pa tayo ng ating mga magulang hanggang sa lumabas tayo dito sa mundong ating ginagalawan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating paksa at sa inyong pagtitiis na pakinggan at panoorin ang paksang ito. Nawa Magkaroon ng linaw sa mga naghahangad ng katotohanan ang paksang ito. Nawa na ibahagi namin sa inyo ang malinaw na kasagutan sa tanong na madalas na bumabala-balakid sa ating pagkatao. Nawa, tanggapin din ng dakilang lumikha ang aming pagsusumikap na maibahagi sa inyo ang min- kanyang mensahe na ipinadala sa kanyang mga sugo at sa huling sugo niya na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulit-muli, nagpapasalamat kami sa inyong lahat at sana po maraming pagkakataon pa na kami makapaglingkod sa inyo. Hanggang dito na lamang, pagpalain ng dakilang lumikha ang lahat ng naghahangad ng katotohanan. Salamat po.